Yo, what's up mga ka-ride? Good afternoon muli mga ka-ride. Good morning and good evening. Saan man kayong sulok ng sanlibutan ngayon mga ka-ride? Kumusta ang buhay mga ka-ride? Buhay na patuloy na lumalaban sa mga hamon at pagsubok na dumarating sa ating buhay. So mga ka-ride, nga muli, kumusta? So, naalala ko nung isang araw, habang nagbabiyahe ako nagdi-deliver ako. So, may isang customer na tawag ng tawag. Tawag ng tawag sa akin. Kasi nga, tatanong kung nasaan na ako. Pero nung time na yun, grabe traffic. Talagang naiipit ako sa traffic. Kunting galaw lang, parang hindi nausad. I mean, pagkaguna ng signal light mga ka-ride, parang hindi nagalaw. Kaya maabutan na naman ng pula, maabutan na naman ng stop. So, siguro mga nasa 4 o 5 beses yung customer tumawag. So, nung huling tumawag siya sa akin, sasuggest lang naman ako eh, na baka sakaling kailangan na kailangan niya na yung item na may deliver na. Baka meron siyang inaantay na oras o may parang ganun, no? Gusto na lang makuha yung item para may deliver na. Baka may time lang na dapat ang receiver ay ganang oras. So nagsuggest ako sa kanya, sabi ko, sir, baka gusto nyong baka nagmadali po kayo, pwede po kayo mag-book ng ibang rider. No, alam ko mali yun eh. Pero sa akin, sinasuggest ko lang naman eh, kasi nga, di ba? Malay mo talagang nagmamadali siya. So, nagalit siya mga ride. Naintindihan ko. Ha? Galit siya kasi, tawag naman ganoon, sabi niya. Baka gusto mong isumbong kita. Yun yung bungad niya sa akin. So, yun yung bungad niya sa akin. Sumbong daw niya ako. Eh, biglang nagbagting yung tenga ko kasi nga, bakit may mga ganitong klaseng tao na Nagsasuggest lang naman ako eh, kasi nga, tawag siya ng tawag, eh, baka nagmamadali siya. Sinasuggest ko lang na malay mo may makahawak siyang, makakuha siya ng rider na mas malapit dun sa akin at makuha agad yung item kasi nga baka nagmamadali siya. Sinasuggest ko lang naman yun. So hindi naman ako, naiintindihan ko naman siya, no, kasi nga siyempre para ma-deliver nga naman agad yung item. Siguro yung kinainis niya lang, ang nag-ano lang sa akin mga ka-ride, yung sumbong. Sabi niya, baka kung isumbong mo, baka gusto mong isumbong kita. So, yun yung laging nangyari sa atin eh, ba? Nagsasuggest tayo, kung kinukontra natin yung gusto nila, eh, sumbong agad. Diba, yung iba nga, Tulfo agad eh. Nagsasuggest lang ako na, diba, malay mo nagmamadali talaga kasi siya. So, naintindihan ko siya. Pero, nakakalungkot lang isipin na pag tayo ay parang sa tingin natin, agrabyado tayo. Wala tayong bukang bibig, sumbong, Tulfo. So, hindi natin inisip na kung ano yung magiging kahinatnan ng mga ginawa nating desisyon, mga pamilyang nasisira dahil sa desisyon na ginawa natin, dahil sa bugso ng damdamin natin. Hindi natin na napapansin na meron na tayong nasasaktan dahil sa galit natin. Nakakalungkot lang isipin talaga. Pero sana, no, eh, bago natin gawin ng maraming beses, isipin. Isipin natin yung pamilya, mga ka-ride, na maapektuhan. Maapektuhan dahil sa mga hakbang na ating ginagawa. So sana bago natin gawin ay pag-isipan muna natin ng maraming beses. Gumana na yung signal light ko. Kung ito ba'y makakabuti, kung ito ba'y makakasama. Dapat isipin natin, huwag tayong magpadala ng bugso ng damdamin natin. Dahil paano kung yung mga hakbang na ginawa natin, may mga mawawala ng pamilya, no? Andyan yung una, agrabyado tayo, pero hindi porket na agrabyado tayo, eh, gagawa na tayo ng hakbang na para sa tingin mo, eh, makakaganti ka. Pero hindi mo alam, Hindi pala maganda ang magiging resulta nito sa taong ginawa nito. Tayong padalos-dalos na gumawa na hindi natin alam kung anong magiging kahinatnan ng lahat. Maraming maraming salamat mga ka-ride muli. Salamat po sa inyong lahat. At salamat sa patuloy na pagtitiwala sa akin sa mga content na ginawa ko, sa mga komentaryo na ginagawa ko patungkol sa nangyari sa bansa natin, no, patungkol sa mga taong nakalubilo natin araw-araw sa kakalsadahan. Sa ano lang naman ito mga ka-ride, komento lang. Maraming maraming salamat mga ka-ride, no? If you like this video, please like and share. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Isang Hari ng Kalsada. No other one but the only one, RODrider. Bye bye.